Okay lang, kantahin natin ulit yung kay Buti-Buti Mo para sa mga kaTechRam natin. Parang ayaw yung iba. Okay lang ba na kantahin natin kay Buti-Buti Mo? Okay. Nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. But sa bawat ang kaya pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad.
Dakilang Diyos. Lakasan nyo. Tunay nga ikaw walang katulad. Di nagbabago. Okay, palakpakan naman. Ang galing talaga. Kaya mamaya may mga chocolate kayo, naka-ready yon para sa inyo. Okay, pwedeng batiin natin yung mga katekram. Ulit, Merry Christmas mga katekram! Okay, pwedeng magpapapicture lang ako kasama ako ha. Pwede naman. Para may ano ako sa kanila. Pindutin mo lang to, no? Picture. Okay. Smile kayo, smile.
Sige, one, two, three, go.
Uh, bati tayo ulit.
Isa pa, isa pa.
Merry Christmas, katekram! Thank you! Nakakatuwa lang. O sige, dyan lang kayo. Handa lang namin yung special merienda nyo, ha? Okay, sino yung gutom na sa merienda? Taas ng kamay. Okay, o sige, dyan lang muna kayo. Ready lang namin yung merienda nyo, ha? Grabe, grabe. So, grabe naman yan. Sobra. Pangalawang ano na po yung katekram. Nasaan yung isa ate? Ito yung isa. Ooh, grabe naman. Hmm, pwede na ate.
Pastor, nung blessing.
Hindi, iniisip ko nga, iniisip ko kanina, Tito Darius, kung kasama ka nun sa Taal.
Oo, kasama ko.
Kasama ka?
Opo.
Hmm, di na, di ko ma, ano na, maalala sa.
Ka ba nun?
Oo, ba?
Ay, oo, kasama pati si Dandureng.
Oo, oo.
Oo.
Yung ang, ang daming misyon, ang daming linutong sopas.
Oo.
Nakapansit.
Oo.
Hindi, na, inaalala ko nga. Ito lang, bago ko itanong. Inaalala ko yung ano, kung ano yung mga di ko maalala sa yung ano, parang hindi ko makalimutan kasi parang ano, sa tagal na rin kasi, no?
Kasama si nung in- inatid na, nung natapos na sir, umuwi tayo sa ano, doon sa bahay sa Manila.
Hmm. Oo.
Huli kami.
Si kuya na <laughs> naghihintay sa ano niya. <laughs> Gutom ka na, kuya? Kuya, gutom ka na? Gutom na talaga siya. Sige, tawagin mo kaya si ano mo, si papa mo. Para maano, kasi mainit siya eh. Uh, ano lang, pila muna, pila po muna. Pila.
Siguro kung ano, pwede na nilang magupuan dito, ano? Welcome. Pila na po kayo doon. Mhm, ang sarap. Mhm. La, punta na kayo doon, La. Mm. Sige po, Kuya Gary. Thank you. Sige tayo, thank you po. Ang ating special sopas. Mm-hmm, si baby, iyak na iyak. Kain po kayo, kaTechRam. Mm. Ano po lasa, Kuya Gary? Okay.
Sarap po itong
Siyempre, special po yan, Nay. Mm-hmm. Ah, masarap ba? Okay. Uy, yun, sarap na sarap si Kuya.
Ang sarap ng sopas.
Siyempre, Nay. Special, ano po yan, eh, special sopas.
Apakasarap.
Thank you po. Kaya, kaya lang si tatay hindi yata pinapansin ng sopas.
Eh, ano po kasi, busog na busog po talaga ako.
Ah, busog pa.
Kaya talaga medyo...
Ay, ire- itatabi ko yun sa inyo, ha. Pag bumaba na, i-ano nyo na po, isunod nyo na po.
Opo. Talagang
Hmm, sige po.
Ngayon ako nakatikim ng masarap na luto ng sopas.
Hmm.
Makatikim ako ng sopas, pero ganito kasarap.
Echi, si nanay talaga. Okay, thank you, Nay. Ah, Lolo, yan na yung sa inyo.
Lolo, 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 lolo. Maupo ka, tikman ko masarap na masarap.
Ah.
Ako, napakasarap.
Okay, dito muna ako kila Lolo. Lola. Ah, magaya po kayo, La. Lo. Hmm.
Mamaya, ehersisyo namin ng mga senior ang sasayaw kami.
Ah, sige po mamaya, request.
Oo.
Ah, paano yan? May request pala si Lola, hindi niya sinasabi. Gusto pala magsayaw. Okay, sige po Lola, mamaya. Sige po, mamaya. Sino po kasama niyo? Magsasayaw?
Ayun Yung lahat ng senior.
Ah. Okay, sige la. Ipa, iano natin. Mga isang oras po la.
Akalahating oras lang.
Ah, kalahating oras lang eh. <laughs>
Makasama tuhod.
Okay, sige po. Ayan, handaan niyo po yung bewang niyo, ha?
Yung
Hmm.
kikimot para maalis yung masakit.
Okay, sige la. Thank you la. Gusto ko kasama niyo si Lolo sa pagkending. Hmm, sige, kasama daw si Lolo sa pagkending.
Kasama yan. Para noon, yung balakang niyang masakit, maalis.
Okay, okay. Sige po, sige po. Nako, gustong gusto yung sopas, oh. Yummy. Yummy, no? Ay, just, mm-mm. Kasarap. Nako, gustong gusto. Katekram mo. Mm-hmm. Ay, nainitan siya. Mm. Sabaw lang po siguro. Oo. Oh, ang bagal mo daw kasi magsubo, nanay. Oh. Mm. Yan, sarap. Gusto niya hawakan. Mm.
Masarap ang sopas.
Oh, madami pa po doon, Nay. Balik po kayo.
Kaya lang po, takot, takot ako kumain na uh, sopas. Kahit marami, baka hindi ako makasali mamaya sa palaro.
Ah, o sige, Nay. Pwede naman pong ano, ipahinga nyo ng konti. <laughs> Kinukuha na ko yung subo mo, kuya. Monte.
Ayan ako talaga pa, nano tadi ako
Nahuli ako eh. Nay?
Sana po taon-taon mayroon pa rin.
Ah, nanay naman. Ay, sige po. Maliit na bagay, Nay.
Taon-taon pa din yan ha.
Gustong gusto rin niya yung sabaw, oh. Oh.
Ah, tinutukan nito.
Masarap. No, masarap.
Ah, natakot.
Ay, natakot. <laughs> Ah, dito, dito na ako, dito na ako. Dito na ako, dito na ako.
Mm, gustong gusto.
Ngayon lang, at ngayon lang ako nakatikim ng Christmas party dito sa lugar na ito.
Okay.
Masaya pala at masarap.
Mm, thank you, Nay.
Sana taon-taon may Christmas party. <laughs> Baka naman tayo mamihasa na.
Walang problema, Nay. Kahit talaga. Ay, dito muna ako. Ah, natatakot to sa akin. Ayan. Dito yung iba. Tapos dito yung iba. Hmm, dito na natalpak si ate. Ayan. Nagustuhan nila yung sopas. <laughs>
Ang tanong, baka nakalimutan nila yung pangalan nila. Sobrang sarap na sopas.
Oh.
Tanungin mo si Balong. Balong! Alam mo ba yung pangalan mo? Naman, hindi na siya mag-isip.
Bata, tinanong mo, ikaw. Okay. Sold out? Oh. Sabi mo sold out, meron pa.
Sold out na isa, sir.
<laughs> Ah, yung isa. Okay, ganyan.
Ay, balik po kayo. Meron pa.
Oh, Tita Pat, thank you. Nag-i-enjoy sila doon? Ah, uh, nag tapos na silang patapos na magmerienda. Ano lang, pahinga ko lang yung ano ko muna, yung aking pa. Thank you.
O, hiwa-hiwalay. O, yeah. O, palamutan ha, palamutan. Ah, magaling. Ah. Ayan, ah, sunod kayo kay Kuya Lito.
Ay! Ay, ang galing talaga nito. <laughs> Mm. <laughs> Ay! Ay! <laughs> Tumambling! <laughs> Mm. Mm, tuma <laughs> Ay, Kuya Lito, baka mapano ka. Tumambling yun. Ay. Thank you. Okay. Oh. Palaban yung mga bata. Ah, Kuya Lito, doon ka naman ah, sa mga girls. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Ang kulit. Kuya Lito, ayun yung maliit. Oh, ayun. Kunin mo yung isang maliit din. Pagpartnerin mo.
Uy, tinakbo na naman yung dalawa, oh.
Ah. Okay, showdown.
Ah, showdown, ha? Yan.
This is the police speaking. This club is closed forever.
Mm. Mm-hmm, tuma.
Sumabing na!
<laughs> Ah, oo.
Ayan na! Stop dance! Oy! Oy!
Pati ako napapaganon eh.
Ayan na!
Uh, <laughs> okay. Okay, palakpakan naman.
Okay, palakpakan naman natin mga bulilis natin.
Okay.